Wag yun ka masayop. Hello mga amigo. So nabot ako na ko sa mong brands. Duty nabot na, amigo no. Adlong Merkulis mga pre nami. So nabotor ako dyan amigo. I'm riding with my big bike. So mo na akong big bike ko. So mo na akong gina-service kada adlaw no. Adto dyan sa trabaho no. Ya karon mga hapit na alas 8.30. Ah, mga pre natagay para makahalin ta. Dagan para ba mga units dito mga amigo. Oh dagan may unes dire, Sa kinahanglan ng motor niya kung pasko na ba ya basta christmas season dapat na kay service para na kay service sa imong partner na kay service sa imong pamilya ana ba ang wala motor ni daga kay motor diri dagan kay motor diri migo. go dagan kay kag tanang klase nga mga motor na ami tanang klase nga mga motor na ami oh sa pa may gihulat nimo apply na ang amuang requirements electric bill proof of income o kanang valid ID lang nimo tulo ra ka buok diri ka apply Motorist Motorist mo na pangalan Luna Extension Digo City sumo na ha mo ang signboard o na mabasahan kanang color green signboard Motorist so unsa pa may gihulat ni umigo kung gusto na ka og motor nya yeah. so ka mo drive apply na ay nadugudugay apply na